Hello guys, so ano, punta natin si Baby Enzo dahil na-open na yata ni papa niya yung ano, yung yung ano yan, yung tablet. So, tingnan natin kung anong reaction ni Enzo sa ano sa tablet niya.
You point to the dog. Good job.
Ayan.
What does a dog say? Woof, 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 woof. Good job.
Hi, Baby Enzo!
Can you point to the cat?
Happy ka sa tablet mo? Happy? Nag-I B C D ka, laway mo!
Pointing to the cat. Pointing to the cat.
Laway mo na ko!
What does a cat say?
Happy siya eh. Huk, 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 huk. Huk, huk.
Yeah. Meow.
Happy siya oh. Oh, ayan oh.
Meow.
<laughs> Ay, daddy, thank you sa pag-ayos.
Meow. Meow.
Meow.
Good job.
Baliktad mo yung meow. <laughs> Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Nalapi siya. Boom. Lilipad na siya. Boo, sobrang happy. Ayan guys, wala kaming ditong ano T V, pero marami man kami <laughs> ditong ano, pampalibang kay Baby Enzo. May tablet man siya, i-connect mo lang sa internet, tapos may speaker. Ayan, sobrang happy na ng Baby Enzo namin. Kaya ayan, hanggang dyan na lang ang aming vlog for today. Comment sa baba at aming sasagutin ang inyong comment. Thank you for watching. Brrrr.